Ngayon ay tanghali na mga kababoy at magpapakain na tayo sa ating mga alaga. So up lang tayo dito sa ating dalawang fattening na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin po natin na ibenta. At yung presyo na lang ngayon ay nasa one sixty live weight. Ito namang ating inahin, isang buwan na po matapos siyang ma-E I. So sana magtuloy-tuloy po mga kababoy at hindi na po mangyari yung nakaraan na nakunan siya. Itong ating uh, dalawang fattening mga kababoy, yung ginawa ko na lang po dahil lampas-lampas na po sila sa uh, edad nila para sila po sana ay ma-dispose. So three months and uh, two weeks sana ay ma-dispose na sila para makuha natin yung quota, yung uh, kain nila hanggang saan lang. Subalit, uh, yun nga mga kababoy, ngayon ay Uh, three months and three weeks na po, uh, malapit na po silang mag uh, apat na buwan. Kaya ang nangyari po ngayon ay imbis na galing sila sa pure feeds po at talagang premium yung pinakain natin sa kanila, dahil yun na po yung nakasanayan natin. Uh, ngayon ay ipapakita ko sa inyo mga kababoy kung paano ko po, uh, ano po yung ginawa kong solusyon dahil sobrang mababa po yung live weight at hanggang sa ngayon wala po po tayong uh, buyer nitong ating uh, fattening. Sa ngayon po, ito po yung pinapakain ko sa kanila. Uh, kung dati pure feeds at premium yung pinapakain ko, ngayon ay pure darak ng uh, mais na po yung kinakain nila. Kasi yung inahin po natin, uh, sinubukan ko pong mag-mix ng uh, darak ng uh, mais or yung sa Bisaya po ay tahop. At uh, nitry ko rin pong pakainin yung ating uh, fattening dahil nga itong isa natin na baboy, itong babae ay hindi ko po ibebenta dahil gawin ko na lang din pong inahin. Kaya inisanay ko rin siyang pakainin ng darak. Ngunit noong pinakain ko rin itong isa natin na pangbenta, ay nagustuhan niya po yung darak mga kababoy. Kaya ang nangyari po ay ayaw na pong kumain ng uh, feeds. Kahit uh, lagyan ko po ng konti, talagang nalalasahan po niya na may uh, feeds, hindi po kinakain. Kaya nasasayang lang. Kaya yung ginawa ko na lang po ay talagang uh, naka-pure uh, darak ng uh, mais na lang po yung kain ng ating fattening. Kaya tingnan na lang po natin mga kababoy kung ano yung magiging resulta nito sa ano pagbenta natin. Kasi noong uh, nagbenta tayo ng isa nito, tumimbang yun ng eighty-five kilos. Yun po ay naka-pure feeds po talaga. Tapos ngayon, naka-pure darak na lang po. Titingnan na lang po natin mga kababoy kung may kaibahan ba yung timbang. Kasi lumampas na rin po sa mga fifteen days simula po na nakapagbenta tayo ng eighty-five kilos. So yun lang muna yung update. Happy